Bakit nga ba may malaking claypot sa gitna ng siyudad ng Calamba? Ang higanteng claypot ay hindi lang isang kakaibang dekorasyon. Isa itong monumento na pinagmulan ng pangalan ng siyudad. Ayon sa alamat, noong panahon ng Kastila, may dalawang guardia civil na naligaw at nagtanong sa isang lokal kung nasaan na sila. Dahil sa language barrier, inakala ng lokal na ang tinutukoy ng mga guardia civil ay ang dala-dala niyang kalan at banga. Kaya ang naisagot niya ay kalan-banga. Mula sa simpleng sagot na kalan-banga, isinilang at nai-shortcut sa pangalang Calamba. Ang malaking banga na makikita ngayon sa City Plaza ay simbolo ng kwentong ito. Dinisenyo ito ni Felipe Samaniego, isang U P Fine Arts graduate na nag-training pa sa ilalim ng National Artist for the Visual Arts na si Guillermo Tolentino. Itinayo ito noong nineteen thirty-seven at nakumpleto noong nineteen thirty-nine. Bukod sa pagiging itinuturing na pinakamalaking claypot sa buong mundo, nakaukit din dito ang pangalan ng ilang barangay sa Calamba. Kaya't ang claypot na ito ay hindi lang simpleng palamuti sa plaza. Ito'y paalala na kahit ang kasaysayan ay maaaring magsimula sa isang simpleng language barrier. Ang tunay na mahalaga ay kung paano natin pinapahalagahan ang nakaraan at ginagamit ang talino at sipag upang hubugin ang mas magandang kinabukasan. Kung may alam ka pang kwento ng nakaraan o mga taong karapat-dapat bigyang pansin, ilagay mo yan sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo pa ang ganitong content na may hugot sa kultura at kasaysayan, hit that like button at i-share mo to sa tropa mong mahilig sa ganitong klaseng kwento. Hanggang sa muli mga kasyudad, bye-bye!